Good morning, good morning mga kabayan. Ano, nandito na naman tayo sa boarding house na update natin yung boarding house na ginawa nila. No? Yan. Ang ganda na, oh. May bubong na sa harapan. Tapos tingnan natin yung ano, dahil bumili sila ng yero. Tingnan natin kung saan sila nakakabili. Sasama tayo ron. Kung pwede tayo mag-vlog doon. Turo natin kung saan sila makakabili ng yero, ano. Yan. Ang yero na bibili nila. Yan, ito. Ito yun. Nabibili nila sa bodega. Yan. Kasama tayo sa kanila ng mga kabayan kung saan sila makakabili nito. Turo natin na kasi maraming nagtatanong kung saan makakabili. Yan, ito naman yung oakwood design. Yan, metal wall cladding oakwood design. Ito sa tapat, green navy design. So tatlong klase lang yung lumabas na bago, ano, yung isang bamboo design. So napakaganda mga kabayan. Ito yung uso ngayon, metal wall cladding na maganda pang dingding sa bahay. So nakakasave ka na sa pintura kasi taklap mo na lang ganun, wala na, solved na. Napakaganda pang tingnan, no? Yan. So mayroon na daw sa mga hardware nito available, pero hindi ko lang alam yung presyo, no? Kasi sa bodega raw sila namimili. Maya-maya sasama tayo sa bodega kung saan sila nakakabili, ano? Yan, ano? Corrugated na, ano? Corrugated na yero. Yan, maganda ito. Maganda ito kasi coated na siya. Hindi ka na gagastos ng pintura. Yan, corrugated. Saka mas makapal-kapal konti kaysa yung nabibiling yero sa ano, ordinaryong yero na ano, na mga galvanized. Ito maganda ito, no? May pintura na. So nandito na tayo sa C1 Metal Forming, ano, may pipick upin tayo. Ang location nito nandito lang sa Purok 24, Malagamot, Panacan, Davao City. So may pipick upin tayong color roof, ano. Yan, napakalaking bodega ito, napakamura lang dito, kaya magandang bumili rito. Yan, papasok tayo ng konti diyan kasi nandyan na yung pipick upin nating mga color roof. Dito mabibili yung mga metal wall cladding. Ito, no?
Yan, ang daming ano, color po. Color up. Yan. Yan, color up ano. Di mo buro man yan, pwede to. Problema ni nga PC. Yan, dito lang nabibili ano. Ito yung C1. Yan, C1 forming. Yan, no? Hulwar. Yan, hindi pwedeng masakay, ano? Kasi medyo mahaba.
Balik ko na lang, bay.
Yan, hindi makaya raw. Dito lang nabibili, ano? Yan. Laki ng bodega dito, C1, no? Babalikan na lang namin kasi mahaba yung ano, yung multicab nasira. Kaya balikan na lang. Oh, salamat.
Lino Boy No. And don't forget to subscribe, like, and share.